Dinamayan ni Jericho Rosales ang kanyang kasintahan na si Janine sa panahon ng pagdadalamhati, hindi niya ito iniwan. Pumanaw ang yaya ni Janine na itinuring niyang pangalawang ina. Labis ang kalungkutan ni Janine sa pagkawala ng taong matagal na niyang kasama at minahal. Makikita sa mga larawan na laging nasa tabi niya si Jericho sa mga sandaling iyon. Hindi siya iniwan ni Jericho mula sa simula ng burol hanggang sa huling lamay. Patunay ito ng matibay na pagmamahalan at suporta sa isa't isa. Pinilit ni Jericho na maging sandigan ni Janine sa kabila ng mabigat na emosyon. Tahimik ngunit ramdam ang pag-aalaga at malasakit ni Jericho sa kanyang kasintahan. Maraming netizens ang humanga sa ipinakitang katapatan at kabutihan ng aktor. Sa gitna ng kalungkutan, naging inspirasyon sila sa pagpapakita ng tunay na pagmamahal at pagdamay.